Yung loop ni Boss Jumboy.
Dilim lang eh. Pag umaga, maganda dito, maliwanag. Oh, pagpasok dyan, tapos huling ko na dyan, kakaskas yung sticker.
Ano ba yan? four by eight sa loob?
Oo, four by eight lang.
Kaya tayo guys.
Hindi naman malaki to eh.
Ah, maganda. Laki na.
Kaya tayo sa Junboy
Hmm. Oo nga na. Yan oh.
Nakapag-loop visit tayo.
Kabuhog.
Ayan, oh.
O, tinan mo, ang daming sticker. <laughs> Ay, ganyan lang yan.
Ito yung loop ni Boss Jumboy Cabahug.
Champion ako, champion.
Oo.
Ayan, ah.
Hindi naman malaki. Ang daming ang sticker, ang daming basura.
<laughs>
Oh. Yan lang yan, oh.
Walang ibon.
Iniload na eh.
Ano lahat sa baba eh.
Ah, konti lang.
Dinali ko pan sa S J. Ayan.
Konti lang.
Ay, lahat sa baba eh. Ibon niya eh.
Hmm, yun nandun, dugtong na lang yun eh.
Pwede. Ganyan lang. Ganito nga lang dapat pala
Ito lang yun.
Ah, duktong lang
Dito
ang loob.
yun.
lang yun. Dito lang kumakain ibon ko. Ito lang.
Hmm.
Ito lang yan.
Ayan, eh, ano.
Ganda to.
Cute na na.
Oo.
Hindi pa nakalaki yan, maliit lang din.
Paano yung pagka nagkakarera ka dito lang?
Oh, dito lang. Hindi, ito lang. Dalawa.
Ah, dalawa.
Oo, ito lang.
Tapos pinalulusot mo sila yung hindi
Pinalulusot ko na lang doon.
Hmm.
kakakarera.
Oh, hindi kinakarera. Nandito lang yung kinakarera. Ito lang.
Ah.
Ayan, sliding. Oh, yan. Ano? Mukha nang marami.
Kaya, kaya ito yung breeder section ni ano, Boss Jumboy Cabahug, ni Idol.
Dati dito kami nagbibitaw ng manok.
Ayan.
Ruedo to. <laughs>
Ah, ito. Ginawa mong breederan.
Hmm, ayan.
Oo, oh, ginawa ko ng breeder.
Ayan. Ano ba yung best ano dito? Best breeder dito, Boss Jumboy?
Best breeder nandun eh, sa Noble Cage. <laughs>
Ah, ganun.
Hindi, tinatawag ko si G T ko nandoon. Mga ito, karamihan dito, anak to ni G T.
Hmm.
Mga binibreed ko.
Hmm.
Pang, mga pang O L R.
Ano ano ah.
Ay, taas na ako sa O L R eh.
Pwede, pwede kunin to yun. May, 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 meron tayo kasing laki nito, di ba? Yung inakay. Pwede pa subukan sa bahay ito.
Oo.
<laughs>
Ito magkalahin siguro tsaka ito ano.
Ah, eto yung ano, yung second overall ko ng fundraise nung summer sa S J, ito
Kaya kasama natin si Idol Junel. Junel Paral.
Ah.
yun. Yan, tapos kapatid niya to, anak ni G T, Cross Armando. Uh, ito, galing kay Lunar. Ito yung winner kong puti ito eh, thirty.
Ayan, nakakita tayo ng, eh, ito pala eh. Ano pa ba hinahanap mo?
Bagong Y P. Mga bagong Y P
Ito oh.
<laughs> Pang, pang submit bukas sa O L R.
ni...
<laughs>
Babawas na si Boss Jumboy yan. Ng pang O L R, no?
Ay, amo, walang problema dyan.
Ah, ah, pumili ka na. Wala daw, wala daw problema.
<laughs>
<laughs>
Ayan, dito, dito yung love.
Tinuturo na ako.
Ayan yung, dito yung love ko pag nag, nag-aabang ako. Ni three oh one.
Ito yung nanay. Ni three oh one.
Oo, yan yung nanay.
Oo, baka may anak yan.
Napakagandang babae.
Wala.
Yan nanay, si three oh one.
Saan yung ano niya? Ayun, meron nga oh. Maliit.
Ayun, ayun, ayun.
Dalawa.
Dalawa. Oh, dalawa.
Dalawa.
Dalawa yan.
three oh one. Kunin mo yung isa.
Oo, kakapisa lang yan ni three oh one.
Tatagal doon yung mga...
Yan. Tapos ang tatay naman nun, ang tatay naman
Ito yung best breeder.
Pala sa'yo eh, kahit saan uminom na yan, pag bumaba sa palayan eh, parang normal na tubig lang.
nun, ito.
Pero ginawa eh.
Ito yung cannibal.
Ano ngayon?
Testing ko.
Bakit tinawag na cannibal?
Cannibal. Kumakain ng itlog?
Hindi.
Baka doon ako nagkakamali.
Bloodline niya eh. Si, ano, Dirk Van Dyck. Yung linyada ni The Cannibal.
Ba't hindi ba umabot ng
Blood, ano yun eh.
Ah,
Parang yung, oh, important.
Imported din siya. Ang laking kalapate.
laking ibon. Grabe.
Yun ang bansag sa kanya.
Mm.
May imported ka rin naman, di ka? Malaki.
Ganyan din kalaki yung nililipad ko sa ano eh.
Yung blue bar. <laughs>
Lumilipad naman sila.
Galing Cavite kay ano, yung Jansen ano.
Bakit sa'yo yan?
Hindi.
Eh, hindi.
Saan babalik to sa U S? <laughs>
<laughs> Sa'yo. Eh, imported, no?
Mm.
Kamukha nung ano eh, checker natin dun
Ganda.
Ang nga gusto ko sa kanila, mga
ah.
Laki ng ano,
malalapad yung
Yung balikat.
wingspan eh.
balikat. Oh, mga balikat.
Oo, yun oo.
Grabe.
Magkano kuha mo dito, pre?
Si Kuya Bon. <laughs>
Malay mo, eh, sunod na season.
Gandang kalapate, laki, oh.
Giant yan eh.
Jai.
Mm, laki.
Hindi naman kailangan ni Ricky eh, matutulin yung ibon ni Ricky.
Oh, matutuloy ibon ni Rick. Tinatalo mo lang to Rick na puling.
Kaya tal.
Yung inakay na yan, kayang-kaya ko yung ano, <laughs> panalo.
Kaya kong buhayin na yan eh, boss.
Kahit subuan na lang natin.
Oo.